Kakaibang Kathryn Bernardo na todo hataw sa kanyang hottest dance performance na ginanap sa Superbad's Best You Ever Final Nights ng Century Tuna. Kasama ang G-Force Dancers, pinainit nina Kathryn Bernardo ang entablado sa kanilang sayaw. Sinamahan pa sa kanyang siksing kasuotan na pang-itaas at pangbaba. Sa bawat steps, mapapamangha ka sa galing ni Kathryn sumayaw at lalo pa niya itong ginagalingan. Si Kathryn ay isa sa mga Century Tuna Ambassador. Tuwing may events ay lagi siyang nakukuha para mag-perform. Mapakanta, fashion show at pagsayaw ay hindi inuurungan ng isang Kathryn Bernardo. Isa sa mapapawaw ka ay ang pagsayaw niya at pag-upo sa isang upuan. At tumuntong pa ito sa upuan habang sumasayaw, habang pinalilibutan din siya ng kanyang mga backup dancers. Walang tigil ang hiyawan ng mga taong nanonood sa kanya sa naturang event night ng Century Tuna. Nagtatapos ang kanyang dance performance na binubuhat siya at nakatayo sa nakapalibot na mga upuan.
Samantala, super ganda ni Kathryn Bernardo sa kanyang photoshoot bago pa man magsimula ang programa.